Yeah.
JMFyang super kilig, kahit LDR, sa Pasko. Sa live ni JM, bigla ba naman tumawag si E-Girl? Kaya dinig ng mga fans ang tawag nitong love kay JM Ibarra. Kinilig mga fans dahil pinakita ni JM si Fyang, naka-video call niya sa kanyang live. Nabanggit din ni JM na ang wish nito ngayong Pasko ay sana mawala ang kadelusional ng lahat. Tigilan nyo na daw ang kaibangan nyo, kawawa lang kayo. Tama naman si JM, kasi kawawa din ang mga taong involved sa lahat ng kadeluluhan nyo. Sa pag-end ng live ni JM, pinagbabay niya pa si Fyang sa mga fans. Grabe talaga ang JMFyang, hatak na hatak ang mga viewers, sobrang minahal sila ng taong bayan. At di sila iniiwan. Samantala, imbes na secret ni Fyang kung sino nagbigay sa kanya ng 20 tulips. Pero dahil sa mga netizens na sobrang makapagmaliit kay JM Ibarra, at sinabi pa nilang di kaya ni JM ang bumili ng tulips para kay Fyang, at si Jeren nga ang tinutukoy nilang bumili nito. Inamin na tuloy ni Fyang at sina Lloyd na kay JM galing ang love letter at 22 lips na natanggap ni Fyang. So clear na ang lahat guys, JMFyang lang ang sakalam.